So nagbabasa ako kanina na ako konti lang nakuha ko sa Distribute A I, okay? Pero may nag-chat na sabi niya ang gamit niya MacBook Pro, mas malaki yung nakuha niya. So di ako naniniwala dun. Siyempre, parang kasi ito yung gamit ko kasi lagi sa pagmamine. Tapos yung isa akong desktop din. So merong kaming MacBook Pro, parang ito, pero hindi ko ginagamit. Ginagamit ko lang sa work. Tapos meron pang isa dyan. Mm. You know. Ngayon, tinesting ko. Okay, para ma-check ko naman. Ngayon, eto, oh, mapatunayan mo dito, di ba? Yung, ayan, and down. Tignan mo, forty percent yan, okay? Tapos di nagbabago. Ngayon, pag pumunta ka dito din, ayan oh, seventy-five percent, tapos nagbabago pa, nagna ninety. Parehas lang naman connected sila sa Starlink. So sa tingin ko parang merong effect kung anong klase yung gamit mo, lalo-lalo na sa mga ganito yung mga extra extension. Sa tingin ko lang ah, kasi nga kanino ko pa napapansin, maging din yung isang Mac din, ganito din, seventy-five. Yung isa kong desktop din, ganito, andun sa labas, ganyan, forty din. Desktop din to, yan, forty. Tapos dito, MacBook Pro seventy-five. Tapos yung MacBook Pro dun sa kabila, seventy-five din yun. Tapos nagna ninety pa sila. Ay nako, ganun pala. Kaya simula ngayon, kalalagay ko lang mga to, kakakabit ko lang yung mga extension na yan. Imbes na for work <laughs> sana ito mga lodi. Kaso lang, wala eh. Gagamitin ko na siya. Kasi parang mas malakas siya magmina compare sa mga to sa Windows. Sa tingin ko lang ah. So yan lang.